Tawanan, lait, matatalim na tingin. Sa loob ng matatayog na pader ng High Society University, si Sam ang katauhan ng isang biro. Ayan na si Bisikleta Boy! Siguro'y isa na namang scholar na wala man lang panggas. Ang bulong-bulungan ni sumasalubong sa kanya araw-araw. Pero habang abala ang lahat sa pagtawa sa kanyang luma at yupi-yuping bisikleta, walang nakakaalam na ang simpleng apak sa pedal na iyon ay ang kanyang lihim na balabal ng paghihiganti at ang susi sa isang plano na magpapabagsak sa mga taong umapak sa kanya. Ang kanilang tawa ay magiging isang sigaw ng pagsisisi at magsisimula iyon ngayon. Araw-araw, ang pagpedal mula sa tago niyang apartment patungo sa unibersidad. Hindi lang ito para mag-gym. Ito'y para sa pagpapanggap. Nakikita lang nila ang simpleng t-shirt, ang kumupas na backpack, at ang bisikletang may bahid ng kalawang. Pero hindi nila nakikita ang bakas ng luha at apoy ng poot sa likod ng kanyang mga mata. Sa loob ng kanyang bulsa, hindi barya ang laman, kundi ang susi ng isang garaheng punong-puno ng mga luxury car. Isa lamang ang palatandaan ng kayamanan na pilit niyang itinago. Ang pangungutya ay pinamumunuan ni Sofia, ang reyna ng kanilang kurso na may katulong na si Marco, ang kanyang kasintahan. Si Sofia, ang babaeng umaagos ang ginto sa ugat, ay siyang perpektong larawan ng kapalaluan. Ngunit sa bawat pag-irap ni Sofia, may isang bahagi ni Sam ang nagsasara, nagiging bato. Ito ay ang sakit na matagal nang kinikimkim. Hindi ako ito, ang paulit-ulit na bulong ni Sam sa sarili habang nagpapalit ng damit sa banyo ng campus. Ang pagod sa pagpapanggap ay mas mabigat pa sa pagpepedal. Matindi ang sakit na dulot ng nakaraan. May limang taon na ang nakalipas nang biglang naglaho ang kanyang ina at iniwan silang luhaan at walang-wala. Pero bago iyon, may isang pangyayari, isang flashback na laging bumabagabag. Naalala ni Sam ang isang gabi sa malaking mansyon nila dati kung saan sila nakatira kasamang kanyang ama na si Don Julian, isang matagumpay na negosyante. Isang tawag sa telepono ang narinig niya. Huwag kang mag-alala, Sofia. Napunta na sa ating account ang lahat ng shares. Wala nang magagawa si Julian.
Si Don Julian, ang kanyang ama, ay biktima ng isang massive fraud. At ang may pakana ay isang taong malapit sa kanila. Ang mukha ng taong iyon? Ang ama ni Sofia. At ang katulong nito? Walang iba kundi ang tiyuhin mismo ni Sam, si Tito Leo, na nagtaksil sa kanilang pamilya dahil sa kasakiman sa mana. Hindi lang nila kinuha ang yaman, kinuha rin nila ang kapayapaan ng kanyang ama, na kalaunan ay namatay sa atake sa puso dahil sa matinding stress at kahihiyan. Kaya't narito si Sam, hindi isang scholar, hindi mahirap. Siya ang nag-iisang tagapagmana ng lahat ng lihim na kayamanan na inihanda ng kanyang ama bago siya tuluyang bumagsak. Ang bisikleta ay hindi lang isang biyahe, ito'y isang baluti na nagtatago sa Sam na nagpaplano. Ang Sam na nakikipag-date kay Sofia at Marco. Paano? Gumawa siya ng pangalan sa online trading gamit ang lihim na pondo ng kanyang ama. Sa mundo ng finance, kilala siya bilang S A M, isang henyo, pero walang nakakakita ng kanyang mukha. Niyakap niya si Marco at Sofia bilang isang simple at humble na kaklase, nagpapanggap na naghahanap ng trabaho. Ginagamit niya ang bisikleta para kunin ang simpatya nila o higit pa, ang kanilang kumpiyansa. Ang plano, palapit ng palapit si Sam kay Marco, nagpapakita ng walang-wala na personalidad. Sa bawat pagpapautang ni Marco sa kanya ng barya para sa pamasahe, mas lalo siyang lumalabas na kaawa-awa. Gusto niyang gamitin ang kasakiman nina Marco at Sofia para sila mismo ang magbigay sa kanya ng patibong. Isang gabi, sa isang marangyang party, narinig niya ang usapan nina Sofia at Marco. Ang bagong investment deal ng pamilya ni Sofia, napakalaking halaga na kailangan ng isang lihim na dummy partner para hindi mahalata ng mga auditors. Isang taong mukhang wala talagang pera. Agad na nag-react si Sam. Lumapit siya kay Marco, nagmamakaawa. "Marco, parang awa mo na. Kailangan ko lang ng kaunting pera para sa gamot ng nanay ko. Baka pwede akong maging errand boy sa business ninyo." Tumawa si Marco. "Sige Sam, sige. Bigyan ka namin ng oportunidad na maging dummy namin." Ang ngiti ni Marco ay puno ng pagmamataas. Ang ngiti ni Sam ay puno ng matagumpay na panlilinlang. Nagsimula ang laro. Ginawa nilang shareholder si Sam sa kanilang kumpanya na kunwari ay kailangan lang nilang ng pirma niya para maitago ang kanilang dirty money.
Sa mga dokumento, si Sam ang magiging mukha ng krimen sakaling mahuli sila. Pero, habang pumipirma, palihim na kinukunan ni Sam ng litrato ang bawat pahina at gamit ang kanyang high-tech na cellphone, idinedecrypt ang kanilang mga lihim na transactions. Ang betrayal ay dumating ng inaasahan. Pagkatapos niyang pumirma, inakusahan siya ni Sofia ng pagnanakaw ng singsing sa party, kasama ang video proof na gawa-gawa. "Hindi ka na namin kailangan, bisikleta boy. Pwede ka nang umamis at huwag kang magkakamaling magsalita." Parang gumuho ang mundo ni Sam sa harap nila. Nagpanggap siyang umiyak at nagmamakaawa. Nagpakita ng takot at kawalan ng pag-asa. "Bakit niyo to ginawa sa akin?" Pero sa loob, ang bawat patak ng luha ay gasolina sa apoy ng kanyang plano. Ang patibong ay gumana. Pag-uwi sa apartment na kunwari ay squatter area lang pero sa totoo'y isang safe house, hindi siya umiyak. Nagtawag siya ng mga abogado, nag-ayos ng mga files, at higit sa lahat, inilabas niya ang tatlong luxury cars mula sa garahe. Hindi para gamitin, kundi para kunin ang mga dokumentong nakatago sa mga compartments ng mga ito. Mga dokumentong nagpapatunay na siya ang may-ari ng ninety percent ng shares sa kumpanya na binili niya ng palihim sa mga dating investors.
Ang ultimate twist, ang dami na sinasabi nina Marco at Sofia ay hindi ang pangalan ni Sam sa kumpanya, kundi ang kumpanya mismo na inaakala nilang kanila. Dumating ang Judgment Day, isang malaking press conference ng pamilya ni Sofia. Ipapahayag na si Sofia at Marco ang magiging bagong C E O ng kanilang kumpanya. Ngunit bago pa man magsimula ang seremonya, biglang tumunog ang emergency alarm. Pumasok ang S E C, Securities and Exchange Commission, at mga pulis. Nataranta sina Marco at Sofia. Hinahanap nila ang fake shareholder na si Sam para isisi ang lahat. Pero sa halip na bisikleta boy, isang mala godfather na lalaki ang pumasok. Nakasuot ng impeccable suit, may tindi ang tingin, at may kasamang mga abogado. Siya, si Sam. Humarap si Sam sa press at sa harap ng lahat, idineklarang, "Ako si Sam at ako ang may-ari ng lahat ng kumpanyang ito." Isiniwalat niya ang mga ebidensya ng pandaraya, paglustay at pagtaksil sa kanyang pamilya na nagawa ng ama ni Sofia at ni Tito Leo. At ang pinakahuling patibong, ang investment deal na pinirmahan niya ay isang buyout clause sa ilalim ng kanyang pangalan na ginawa niyang valid sa tulong ng mga ebidensya at ng mga dokumentong nakuha niya mula sa mga luxury cars.
Lumuha si Sofia, hindi sa awa, kundi sa galit at kahihiyan. "Wala kang hiya! Isa kang magnanakaw!" ang sigaw niya. Ngunit malamig na tumugon si Sam. "Ang magnanakaw ay hindi ang nagbabalik ng nararapat. Ang magnanakaw ay ang nagtataksil sa sarili niyang dugo dahil sa kasakiman. Tingnan niyo ang inyong mga kaso. Sofia, ang bisikleta boy ay naging hustisya ninyo." Sa sumunod na araw, nagtrending si Sam sa social media bilang The Vengeful Successor. Ang tatlong luxury cars niya ay nakita sa kalsada, simbolo hindi ng pagmamay-ari, kundi ng tagumpay laban sa kasakiman. Si Sofia at Marco, nakulong sila kasama ang kanilang mga magulang. Hindi na sila nakita sa high society events. Natapos ang kanilang greed sa rehas.
Si Sam ay tuluyang umupo sa trono bilang C E O. Ngunit, hindi niya kinalimutan ang pinagdaanan. Ang bisikleta niya ay inilagay niya sa isang salamin sa lobby ng kumpanya. Isang paalala sa lahat. Ang tunay na kayamanan ay hindi makikita sa materyal, kundi sa katapatan at tapang na bumangon mula sa pagkatalo. Sa huling araw ng semestre, tahimik na naglakad si Sam sa hallway ng unibersidad. Hindi na nakabisikleta, ngunit hindi rin nakasakay sa mamahaling kotse. Naglakad siya. Ang mga tingin ng tao ay hindi na puno ng tawanan, kundi ng paggalang. Sa huling pagkakataon, tinignan niya ang pwesto kung saan siya kinutya. Walang galit. Nangibabaw ang kapayapaan. Tandaan, ang tunay na kapangyarihan ay hindi nakikita sa kung gaano kalaki ang iyong sasakyan, kundi sa kung gaano katapat sa iyong sarili. Ang pagtataksil ay laging may katapat na karma at ang kasakiman ay laging nagpapabulag sa tao sa katotohanan. Kung nakaka-relate ka sa kwento ni Sam o mayroon ka ring pinagdaanan na pagtataksil, mag-iwan ng hustisya sa comment section. Huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para maging una sa mga susunod pa nating mga kwento na magpapatunay na laging nananaig ang tama.